Angkas. Angkas. Ay, Angkas pa rin. Oh, eto maliliit na reklamo pero dumadami na yung helmet ng mga ano nyo, rider, medyo paminsan-minsan linisan nyo kasi mapanhi, mabaho, may kuto. Hindi, totoo yan, mga ganun reklamo. So, that is to be addressed.
Yes, sir. So we've
Meron pang sumakay, hindi nga, kakilala ko, hindi ko na babanggitin. After a few days, may kuto na siya. "Sir, may kuto na po ako." <laughs> Oh, paano yan?
Nag-establish na po kami ng mga charcoal sanitation para sa mga helmet.
Oh.
Tapos we also release, of course, mga subsidized brand new helmets. Meron na naman pong helmet cleaner na ginagamit po sa mga iba't ibang stations. So talaga pong sa init po talaga ng araw, Mr. Chairman, hindi po natin maano.
After three or four passengers, tatabi itong si rider ninyo, meron ilalagay na spray or mag-provide na yung ano, yung tawag na yung
Meron po. So may Sir, required po yung shower cap.
Helmet o shower cap.
Required po yung shower cap.
Minsan wala eh.
Minsan po hindi sinusuot ng customer kasi daw mainit. Yun po yung rason nila. But required naman po yung shower cap. Most of the time, almost all the time po, meron po tayong shower cap. Siguro meron mga ibang instances na nauubusan, but that's more the exception than the rule, Mr. Chairman.
And then be sure also, for the safety of both the driver and the passenger, pag lasing, huwag niyo isakay.
Ah, yes, sir. We have a full prohibition on that po. Pag na Meron po.
May nakakalusot eh, di ba? May nagreklamo sa akin, eh lasing, pinasakay, tapos pinagsamantalan kasi alam na lasing nung rider, pinasakay niya kasi yun ang pagkakataon, matsansingan niya or magawa niya ng kabalastugan yung babae niyang pasahero.
We have zero tolerance on that, sir. And kung na-report po yun sa amin, automatic ban po yun para sa biker. Alam po ng mga bikers yan sa aming terms of reference with them at sa training po namin.
Ang motorcycle ride-hailing app na Angkas ay tinanong sa pagdinig ng Senado noong Martes dahil sa mga reklamo ng mga customer sa questionableng sanitary condition ng kanilang mga pampasaherong helmet. Itinaas ni Senator Raffy Tulfo ang isyu sa pagdinig ng Committee on Public Services ng Senado na binanggit ang mga reklamo na natatanggap niya. "Ito maliliit na reklamo pero dumarami na, yung helmet ng mga rider nyo paminsan linisin nyo kasi paminsan mapanghi, mabaho, may kuto," sabi ni Senator Tulfo. "Totoo yan, mga ganyang reklamo that has to be addressed. Meron pa ngang sumakay na kakilala ko, hindi ko na babanggitin, after a few days may kuto na siya. Sabi niya, 'Eh sir, may kuto na po ako. Paano yan?' tanong niya. Mukhang maliit lang itong reklamo pero tumaas, dapat linisin paminsan-minsan ang helmet ng mga rider mo dahil may mga mabahong amoy at may kuto." Ipinabatid ni Angkas CEO George Royeca sa panel na naglabas na sila ng mga bagong helmet at nakagawa na sila ng proseso ng sanitasyon para sa kanilang mga sakay.
Nag-establish na po kami ng mga charcoal sanitation para sa mga helmet, tapos we also release, of course, mga subsidized brand new helmets. Meron din po kami mga helmet cleaner na ginagamit po sa iba't ibang stations, sabi ni Royeca. Ipinabatid din niya sa panel ng Senado na kinakailangan nilang gumamit ng shower caps upang matiyak na mapanatili ang kalinisan ng mga helmet. Gayunpaman, binanggit ni Royeca na mas pinipili ng ilang pasahero na huwag gamitin ang nasabing caps. Minsan hindi sinusuot ng customer kasi mainit po. Yun po ang rason nila, but required naman po yung shower cap most of the time. Almost all the time, meron po tayong shower cap. Siguro may instances na nauubusan but that's more the exception than ang panuntunan, sabi niya. Ang Senate Public Services Committee ay nagsagawa ng pagdinig sa mga panukalang batas para sa paggamit ng mga motorsiklo bilang public utility vehicles at ang regulasyon nito.